Sa Pilipinas, maraming kababaihan at kalalakihan, lalo na ang nasa edad 40 pataas, ang naghahanap ng mura at madaling paraan para mapanatiling bata at makinis ang kanilang balat. Isa sa mga kilalang produkto na matagal nang ginagamit sa bahay ay ang Vaseline o petroleum jelly. Bagaman simple at abot kaya, marami ang hindi alam na maaaring mas mapabuti ang epekto nito sa balat kung tama ang paggamit. Ayon sa mga dermatologists, ang Vaseline ay isang occlusive agent. Ibig sabihin, pinipigilan nito ang pagkawala ng moisture mula sa balat at sa pamamagitan nito, naiiwasan ang pagkakaroon ng pinong linya at wrinkles. Maraming Pilipino, lalo na ang mga nakatira sa mainit at maalikabok na lugar, ay nakararanas ng tuyong balat na nagdudulot ng early signs of aging. Isang halimbawa ay ang karanasan ni Aling Nena, 62 taong gulang mula sa Laguna, na kahit araw-araw siyang nasa ilalim ng araw dahil sa pagtatanim, napansin niyang mas bumaba ang kanyang wrinkles at mas lumiwanag ang banat niya matapos siyang magsimula ng simpleng routine gamit ang Vaseline sa gabi. Mahalaga ring tandaan na hindi lamang ang produkto ang mahalaga, kundi kung paano ito ginagamit. Marami ang nagkakamali sa pag-a-apply nito, masyadong manipis, masyadong madalas, o di kaya'y sa maling oras ng araw. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 10 proven ways Vaseline can change your wrinkle-prone skin na may batayan sa scientific research at personal na karanasan ng mga Pilipino. Una, pinapanatili ang moisture sa balat. Ang Vaseline ay kilala bilang moisture-locking agent na nakakatulong sa pagpigil ng pagkawala ng tubig mula sa balat. Ayon sa Journal of Cosmetic Dermatology, ang paggamit ng occlusive agents tulad ng petroleum jelly ay nakakatulong sa pagbawas ng dryness at pinong wrinkles, lalo na sa mga mature na balat. Sa Pilipinas, marami sa ating mga kababayan ang may tuyong balat dahil sa araw, hangin at air conditioning sa mga opisina. Halimbawa, si Mang Jose, 58 taong gulang, ay nagtatrabaho sa call center sa Makati at nakararanas ng tuyong balat sa mukha tuwing gabi. Nang ipasok niya ang simpleng ritual na paglalagay ng Vaseline sa mukha bago matulog, napansin niya na sa loob ng 2 linggo, mas malambot at mas makinis ang kanyang balat. Bukod dito, ang tamang paglalapat ay mahalaga. Dapat itong ipahid sa malinis at bahagyang mamasa-masang balat, hindi sa buong mukha kung may oily areas para maiwasan ang clogging ng pores. Sa karanasan ng mga Pilipino, madalas ay napapabayaan ang ganitong routine dahil sa kabagalan o kakulangan sa kaalaman. Ngunit, sa tamang paraan, ang Vaseline ay hindi lamang pangproteksyon, kundi isang preventive tool laban sa wrinkles.
Ito rin ay nagagamit sa mga parte ng katawan tulad ng kamay, leeg at paligid ng mata kung saan unang lumalabas ang pinong linya. Sa susunod na seksyon, tatalakayin natin kung paano ito nakakatulong sa pag-boost ng natural na collagen ng balat. Pangalawa, sinusuportahan ang natural collagen production. Ang isa sa pinakamahalagang dahilan ng wrinkles ay ang pagbaba ng collagen sa balat habang tumatanda. Ayon sa National Center for Biotechnology Information, ang hydration at protection mula sa external stress ay nakakatulong sa pagpigil sa mabilis na pagkasira ng collagen fibers. Ang Vaseline, bagamat walang collagen, ay nagbibigay ng protective barrier sa balat na pinoprotektahan ang collagen sa ilalim mula sa UV rays at environmental pollutants. Sa Pilipinas, maraming nakatatanda ang nakakaranas ng wrinkles at dark spots dahil sa sobrang araw. Si Aling Marites, 65 taong gulang mula sa Quezon City, ay nakaranas ng noticeable improvement sa kanyang skin elasticity matapos ang 5 buwan ng consistent nighttime application ng Vaseline sa leeg at palibot ng mata. Pinaghahalo rin ng iba sa night cream o vitamin C serum upang mapalakas ang anti-aging effect. Mahalaga rin ang gentle massage habang nag-a-apply dahil nakakatulong ito sa circulation at nutrient delivery sa balat. Ang research ay nagpapakita na kahit simpleng barrier tulad ng Vaseline ay nakakatulong sa long-term maintenance ng skin structure na siyang susi para sa mabagal na formation ng wrinkles. Sa buhay ng isang Pilipino, simple ngunit consistent routines gaya nito ang mas epektibo kesa sa mamahaling produkto na hindi regular na ginagamit. Sa susunod, tatalakayin natin kung paano ito nakakatulong sa pagbabawas ng fine lines sa paligid ng mata, isang area na agad napapansin sa ating mukha. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero 2 sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangatlo, pinapabawas ang fine line sa paligid ng mata. Isa sa unang lugar na nakararanas ng wrinkles ay ang paligid ng mata dahil manipis ang balat at madalas itong natutuyuan. Ayon sa Dermatology Research and Practice, ang regular na paggamit ng occlusive agent sa eyelids at under-eye area ay nakakatulong sa hydration retention na nagreresulta sa mas malambot na balat at pagbawas ng fine lines. Maraming Pilipina ang nakararanas ng under-eye wrinkles, lalo na ang mga working mothers na kulang sa tulog at exposure sa computer. Si Ate Liza, 47, ay nagsimula ng habit na ipahid ang Vaseline sa ilalim ng mata bago matulog matapos makatanggap ng payo mula sa dermatologist.
Sa loob ng 3 buwan, napansin niya na mas kaunti ang pinoli niya at mas glowing ang balat sa mata. Mahalagang paalala, gamitin lamang ang peanut-sized amount at itap gently, hindi i-rub, para maiwasan ang iritasyon. Ang kombinasyon ng Vaseline at tamang hydration mula sa tubig at pagkaing may collagen ay mas nakakatulong sa pag-maintain ng youthful appearance. Sa Filipino lifestyle, maraming kababaihan ang nagbabalanse ng trabaho at pamilya, kaya ang simple at abot-kayang pamamaraan na ito ay perfect para sa kanila. Sa susunod, tatalakayin natin ang paggamit ng Vaseline sa kamay, isang underrated pero critical na bahagi para sa anti-aging.
Pang-apat, pinapaganda ang balat ng kamay. Ang kamay ay isa sa mga unang nagpapakita ng signs of aging dahil madalas itong exposed sa araw, sabon at cleaning agents. Ayon sa International Journal of Cosmetic Science, ang paggamit ng occlusive moisturizer sa kamay bago matulog ay nakakatulong sa improving skin elasticity at reducing wrinkles. Sa Pilipinas, maraming kababaihan ang nagtatrabaho sa kusina o may maliit na negosyo kaya madalas nagiging dry at rough ang balat. Si Lola Luming, 70, ay nakakita ng malaking improvement sa kanyang kamay matapos ng 2 buwan ng evening application ng Vaseline habang nagsusuot ng cotton gloves. Bukod sa hydration, napapabuti rin nito ang texture at softness ng balat, kaya mas maganda ang appearance at mas bata ang dating. Mahalaga rin ang pag-aalaga sa kuko at cuticles dahil bahagi ito ng overall skin health. Ang kombinasyon ng Vaseline at regular gentle exfoliation ay nakakatulong sa pag-maintain ng smooth at wrinkle-free hands. Sa kulturang Pilipino, ang kamay ay hindi lamang parte ng katawan kundi simbolo rin ng trabaho at sakripisyo, kaya dapat itong maalagaan. Sa susunod na bahagi, tatalakayin natin ang paggamit ng Vaseline sa paa, isang lugar na madalas nakakaligtaan.
Panglima, pinoprotektahan at pinapaganda ang balat ng paa. Ang paa ay madalas nakaligtaan sa skincare routine, kaya ito rin ay prone sa dryness at wrinkles, lalo na sa sakong. Ayon sa Clinical, Cosmetic and Investigational Dermatology, ang occlusive moisturizers gaya ng Vaseline ay epektibo sa heel cracks, dryness at roughness na maaaring magdulot ng discomfort sa paglakad. Sa Pilipinas, maraming senior citizens ang nakararanas ng tuyong paa, lalo na kapag mainit ang panahon at gumagamit ng open footwear.
Si Mang Berting, 68, ay nakakita ng malaking pagbabago sa kanyang paa matapos niyang i-apply ang Vaseline bago matulog at magsuot ng socks. Bukod sa hydration, nakakatulong rin ito sa pagpapalambot ng skin at pagbabawas ng calluses. Mahalaga ring tandaan na dapat itong gawin consistent at gentle at hindi sa damage o infected areas. Sa Filipino household, ang paa ay madalas pinapansin lamang kapag may sakit, kaya ang preventive care gamit ang Vaseline ay isang simple ngunit powerful routine. Sa susunod, pag-uusapan natin ang paggamit ng Vaseline sa leeg at dibdib, area na prone sa wrinkles dahil sa sunlight exposure.
Pang-anim, pinapangalagaan ang lieg at dibdib. Ang lieg at dibdib ay ilan sa mga pinakasensitibong bahagi ng katawan pagdating sa sun damage, wrinkles at natural aging. Ayon sa American Academy of Dermatology, ang balat sa mga bahaging ito ay mas manipis kaysa sa mukha kaya mas mabilis tumutugon sa dehydration at UV exposure. Dahil dito, napakahalaga ng regular na hydration, occlusive protection at sun avoidance. Sa Pilipinas, mas mataas ang risk ng chest at neck wrinkles dahil sa init, mahabang oras sa labas at paborito nating suotin ang mga sleeveless na damit na direktang nasisikatan ng araw. Isang magandang halimbawa si Aling Tess, 60 anyos, mula Bulacan. Matagal siyang nagkaroon ng maliliit na guhit sa leeg at itaas na dibdib dahil sa araw at maling postura. Ngunit, nang simulan niyang maglagay ng Vaseline tuwing gabi, manipis lang ngunit consistent, napansin niyang unti-unting naging mas firm, mas smooth at mas hydrated ang balat. May scientific basis ito. Pinapatunay ng dermatological studies na ang petrolatum ay nakakapag-repair ng skin barrier, nakakapigil ng moisture loss at tumutulong sa collagen protection. Para sa maraming Pilipina na kulang sa oras o budget para sa komplikadong skincare routine, ang Vaseline ay isang simple, abot-kayang at epektibong solusyon. Mas lalo pang gumaganda ang resulta kapag sinamahan ng sun protection sa araw gaya ng paglalagay ng sunscreen, pagsusuot ng light clothing at pag-iwas sa peak hours ng araw. Sa susunod, tatalakayin naman natin kung paano nagiging lip moisturizer at anti-wrinkle solution ang Vaseline sa pang-araw-araw na skincare ng mga Pilipino. Pang-pito, pinapaganda at pinoprotektahan ang labi. Ang ating mga labi ay isa sa pinakamadaling matuyong bahagi ng balat dahil manipis ang kanilang protective layer.
Ayon sa International Journal of Dermatology, ang petroleum jelly tulad ng Vaseline ay may occlusive properties na kayang i-lock ang moisture hanggang 99% dahil kung bakit ito epektibo sa pag-iwas sa dryness, cracking at paglitaw ng lip lines. Hindi nito dinadagdagan ng moisture pero pinipigilan nitong mawala ang natural hydration ng labi, isang mekanismong kilalang transepidermal water loss prevention. Sa klima ng Pilipinas, lalo na kung ikaw ay nasa lugar na mainit sa araw at malamig sa air-conditioned na opisina o kwarto sa gabi, mabilis matuyo ang labi. Kaya napapanahon ang paggamit ng Vaseline bilang nightly lip protectant. Kilala si Ate Joy, 52, sa kanilang barangay sa Bulacan na laging may maliit na Vaseline sa bag. Araw-araw siyang nalalantad sa init bilang tindera at gabi-gabi namang nasa malamig na kwarto. Simula nang gawing habit ang paglalagay bago matulog, napansin nang mas mabulas, makintab at malambot ang kanyang labi. Mas kaunti na rin ang fine lines na dating nagsisimulang lumalim dahil sa paulit-ulit na pagkatuyo. Ang kagandahan ng routine na ito ay abot kaya, proven at tunay na makapilipino. Hindi kailangan ng mamahaling lip mask o imported balms para gumanda ang labi. Minsan, ang simpleng produkto na nasa bawat sari-sari store na ay sapat na para sa pangmatagalang ganda. Sa susunod, tatalakayin natin kung paano gumagana ang Vaseline bilang overnight mask para sa buong mukha. Pangwalo, overnight face mask para sa wrinkle-prone skin. Ang paggamit ng Vaseline bilang isang overnight face mask ay isang lumang teknik na ngayon ay muling napapatunayan sa modern dermatology. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga occlusive moisturizers tulad ng petrolatum, ang pangunahing sangkap ng Vaseline, ay nakakapagpababa ng transepidermal water loss, TEW, ng hanggang 98% na nagreresulta sa mas mataas na hydration, mas mabilis na skin barrier repair at mas malambot na texture sa umaga. Dahil dito, mas epektibo ang pag-prevent ng wrinkles, fine lines at dryness, lalo na para sa mga Pilipinong madalas ma-expose sa air-conditioned offices, polusyon at stress. Sa Pilipinas, karaniwan ang sobrang pagkatuyo ng balat dahil sa pabago-bagong klima. Mainit, maalinsangan, pero biglang malamig sa AC rooms. Ito ang dahilan kung bakit maraming Pilipinos ang nagkakaroon ng early wrinkles sa under eyes at cheeks. Isa si Mang Ronnie, 55, isang call center utility staff sa Quezon City na nagsimulang gumamit ng Vaseline bilang overnight mask. Tuwing gabi, naglalagay siya ng manipis na layer sa cheeks, smile lines at under eye area. Pagbangon niya sa umaga, napansin niyang mas plump, mas glowing at hindi na parang banat o tuyot ang balat niya. Mahigpit lamang na paalala, thin layer lamang sapat na, hindi kailangan ng makapal. Ayon sa dermatologists, mas epektibo ang manipis na coat dahil hindi nito binabara ang pores at mas natural ang moisture sealing.
Iwasan din itong ilagay sa mismong eyelids o sobrang lapit sa mata para maiwasan ang iritasyon. Mainam ang rutina ito kapag may dryness, rough patches o early signs ng wrinkles. Sa tamang paggamit, ang simpleng overnight Vaseline mask ay maaaring magbigay ng makabuluhang improvement sa skin texture. Isang mura, accessible at scientifically backed technique para sa mas batang looking na balat sa umaga. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero 8 sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangsyam, pinapabuti ang skin barrier laban sa polusyon. Ang Vaseline ay isa sa pinakamabisang paraan upang maprotektahan ang ating balat laban sa matinding polusyon. Isang malaking problema sa maraming urban area sa Pilipinas tulad ng Maynila, Pasay at Quezon City. Ayon sa dermatology research, ang airborne pollutants tulad ng particulate matter, PM2.5 at PM10, usok mula sa sasakyan at industrial fumes ay nagdudulot ng oxidative stress sa balat. Kapag laging exposed ang skin sa ganitong kondisyon, humihina ang natural skin barrier, tumutuyo ang balat at mas mabilis lumalabas ang wrinkles at age spots. Dito pumapasok ang mahalagang papel ng Vaseline bilang isang occlusive barrier. Ang occlusive effect ng petroleum jelly ay clinically proven na nakakatulong mag-seal ng moisture at nagbibigay ng physical shield laban sa pollutants. Ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa Journal of Cosmetic Dermatology, ang occlusive moisturizers tulad ng petrolatum ay nakatutulong bawasan ang transepidermal water loss, PEWL, at nagpapalakas ng skin barrier function. Dahil dito, mas nababawasan ang epekto ng free radicals at irritation mula sa polusyon. Isang magandang halimbawa nito si Aling Nelly, 63 anyos, na araw-araw naglalakad papunta sa palengke sa Caloocan. Dahil sa usok ng jeep, alikabok at init, napansin niyang naging magaspang at mabilis mamula ang balat niya. Sinubukan niyang maglagay ng manipis na layer ng Vaseline bilang protective coating bago lumabas ng bahay. Pagkalipas ng 2 linggo, napansin niyang mas naging supple ang skin niya at hindi na gaano kabilis mangitim o mag-dry kapag naglalakad siya sa tapat ng mga kalsadang matao. Maraming Filipino dermatologists din ang nagpapayo na hindi kailangang mahal ang anti-pollution skincare. Sa dami ng gastusin sa araw-araw, kuryente, pagkain, pamasahe, mas pinipili ng karamihan ang practical at budget-friendly solutions. Kaya ang paggamit ng Vaseline ay swak sa Filipino lifestyle, Simple, mura, effective at matagal maubos. Sa isang bansang may mainit na klima, mataas na humidity at patuloy na tumataas na pollution levels, ang pagprotekta sa skin barrier ay hindi lang tungkol sa pagpapaganda, kundi tungkol sa pangmatagalang kalusugan ng balat. At minsan, ang solusyon ay hindi kailangang mamahalin. Isang manipis na layer ng Vaseline bago lumabas ng bahay ay maaari nang magbigay ng proteksyong hinahanap mo laban sa araw-araw na panganib ng polusyon.
Pang-10. Pinapabilis ang skin healing at repair. Ang Vaseline o petroleum jelly ay isa sa pinakalumang skincare products na ginagamit pa noon ang mga lolo't lola natin. Pero hanggang ngayon ay pinatutunayan ng siyentipikong pag-aaral na isa itong effective skin protectant at healing booster. Ayon sa dermatology research, ang petroleum jelly ay nakakatulong mag-repair ng skin barrier dahil nila-lock nito ang moisture at pinipigilan ang water loss. Kapag mas hydrated ang balat, mas mabilis itong mag-regenerate at mas gumagaling agad kahit pa may minor cuts, gasgas, irritation o dry patches. Ibig sabihin, hindi lang ito pangpakintab, isa itong scientifically proven tool para sa wound healing. Sa Pilipinas, madalas tayo magkaroon ng skin irritation dahil sa init, pawis, alikabok at pagiging exposed sa araw. Kaya para sa mga Filipino seniors, ang Vaseline ay hindi lang pangbata o pang chapped lips. Isa itong practical at abot-kayang anti-aging at skin repair companion. Sabi nga ng mga dermatologists, kapag healthy ang skin barrier, mas mabagal ang paglabas ng wrinkles, dryness at age-related sensitivity. Isang magandang halimbawa ay si Mang Danny, 70, na matagal nang sanay gumamit ng Vaseline sa tuwing nagkakaroon siya ng minor skin irritation sa binti at siko, mga parte ng katawan na madalas nagiging dry habang tumatanda. Napansin niya na kapag pinapahiran niya ito bago matulog, mas mabilis humupa ang redness, mas mabilis magsara ang irritation, at mas nagiging makinis ang balat kinabukasan. Hindi niya kailangang gumastos ng mahal sa anti-aging creams dahil simple, mura at tested na ang petroleum jelly. May mga pag-aaral din na nagpapakitang ang petroleum jelly ay nakakatulong bawasan ang post-inflammatory marks o mga maitim na iniwan ng sugat dahil pinapanatili nitong moist ang site ng healing. Kapag mas moist ang sugat, mas mababa ang chance na mag-iwan ito ng dark spot, isang problema na madalas maranasan ng mga Pilipino dahil natural tayong mas prone sa hyperpigmentation. Sa madaling salita, ang simpleng paglalagay ng Vaseline gabi-gabi ay pwedeng maging preventive at restorative habit. Isang maliit na lalagyan pero malaking tulong para sa balat, lalo na sa mga seniors na naghahanap ng epektibo, mura at ligtas na pang-alaga sa balat. Para sa anti-aging, minsan ang pinaka-classic at pinakamura ang pinaka-proven.
Pangwakas na kaisipan. Sa huli, ang Vaseline ay hindi isang magic solution, ngunit kapag ginamit ng tama, consistent at may tamang kaalaman, maaari nitong lubos na baguhin ang kondisyon ng balat na madaling mag-wrinkles. Ayon sa mga dermatology studies, ang petroleum jelly ay may kakayahang i-seal ang moisture sa balat at protektahan ito mula sa pagkawala ng natural oils, isang prosesong tinatawag na occlusive effect. Ibig sabihin, pinipigilan nitong matuyo ang balat na siyang pangunahing dahilan kung bakit mabilis mag-develop ang fine lines at wrinkles, lalo na sa mga lugar na madalas nating gamitin tulad ng mata, bibig at leeg. Sa Pilipinas, kung saan mainit ang klima, mataas ang UV exposure at laganap ang pollution, mas mabilis talagang natutuyo at naiirita ang balat ng marami. Kaya ang isang simpleng produkto na mura, accessible at subok na sa loob ng mahigit 150 taon gaya ng Vaseline ay nagiging mahalagang bahagi ng skincare routine ng maraming Pilipino. Hindi man ito kasing mahal ng mga imported na anti-aging products, may research na nagpapatunay na kaya nitong bawasan ang transepidermal water loss o ang pag-evaporate ng moisture mula sa balat na isa sa pangunahing sanhi ng premature aging. Ang mga kwento nina Aling Nena na tindera sa palengke, Mang Berting na araw-araw nasa ilalim ng araw bilang tricycle driver at Ate Lisa na maraming oras sa opisina na may aircon na nagpapadry sa balat ay patunay na kahit abala sa buhay, maaari pa ring maging epektibo ang skincare basta tama ang paraan. Kapag gabi, kung kailan natural na nagre-repair ang balat, mas nagiging kapaki-pakinabang ang pag-a-apply ng Vaseline sa kamay, paa, siko, tuhod, labi at mismong mukha kung kinakailangan. Tandaan ang tatlong pinakamahalagang prinsipyo: hydration, protection, at consistency. Kung araw-araw mong binibigyan ng moisture ang balat, pinoprotektahan ito mula sa harsh environment at hindi mo pinapabayaan magpahinga at mag-repair tuwing gabi, mas mabagal ang pagtanda ng balat at mas nagiging makinis, malambot at healthy ang overall appearance. Sa bawat gabi na tama ang pag-a-apply mo ng Vaseline, kahit kaunti lang, unti-unti mong pinapabagal ang natural aging process. Hindi mo kailangan ng milyon-milyong piso para sa mamahaling cream. Kadalasan, ang sagot ay nasa isang maliit na garapon lang na matagal mo nang nakikita sa sari-sari store. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na video.